Uh, good morning, no? Uh, andito tayo ngayon sa isang uh, warehouse somewhere dito sa Agoncillo. Uh, the uh, Philippine National uh, Police received a complaint regarding the uh, illegal uh, manufacture of uh, cigarettes, no? So, upon the, my assumption, isa ito sa marching order ng ating uh, chief uh, ng uh, Philippine National Police, si uh, General uh, Benjamin Acorda, para tignan itong complaint na ito. So atin pong uh, inatasan kaagad-agad ang ating uh, mga operat operatiba dito sa Calabarzon, no? And uh, through nagkaroon ng uh, buy-bust and uh, naging uh, positive naman yung uh, buy-bust operation natin. So agad-agad din nakipag-coordinate tayo sa B I R, no? Para sa search warrant na gagawin natin. So uh, andito ta andito tayo ngayon, nakikita nyo naman sa loob, naging uh, positive, no, yung uh, search warrant natin. And uh, nakapag uh, kumpiska tayo ng uh, six hundred seventy-two cartons of uh, uh, illegally manufactured uh, cigarettes. And uh, nakahuli tayo ng uh, thirty-one katao, no? Uh, anim, anim po dito ay mga Chinese national at isang uh, uh, Chinese uh, Filipino, no? And uh, ngayong araw na ito, ipo-file ng uh, Bureau of uh, Internal uh, Revenue yung uh, kaso, no? Ang ipo-file sa kanila is a uh, violation ng uh, National Internal uh, Revenue Code.
Sir, gaano kalaki itong operation nila po?
Well, itong uh, operation na ito is uh, buong Pilipinas to, no? So makikita nyo nga, nakita nyo naman yung uh, dinaanan natin, medyo liblib nga ito, no? Uh, walang mag-aakala na merong uh, gumagawa ng mga peking sigarilyo ito. So ang uh, ginagawa nila is dinidistribute nila ito nationwide, no? And yung uh, iba, kung makikita nyo, wala pa itong uh, level, no? So pagdating ito sa point of uh, destination nila, no? Nilalagyan itan nila ito ng markings and uh, nilalagay nila sa isang uh, uh, kahon na ang uh, nakalagay dun sa kahon na yon ay uh, brand ng isang uh, kilalang uh, sigarilyo.
Mhm. Gaano na po katagal ito nag-ooperate itong kanilang warehouse?
Well, sa investigation natin, no, nagsimula itong uh, operation nila dito ng uh, June this year.
Sir, paano nakapag-establish ng uh, gawa ng sigarilyo dito nang hindi nalalaman ng L G U, ng barangay, sir?
Well, of course, no, itong uh, mga uh, nagsimulang uh, magtrabaho dito is mga Filipino lang uh, muna ang ginamit nila hanggang uh, paunti-unti may uh, pumasok na mga Chinese uh, national. Nagsimula lang ito sa isang uh, uh, kunyari eh, farm, no? Kaya itong uh, mga taga rito sa barangay na ito is eh, hindi nila nalaman kasi nga nakikita nila is uh, puro manok at mga uh, nagtatanim lang ng mga kahoy yung uh, mga tao.
Possible, sir, meron pang ah, ganito warehouse sa Batangas kayong ah, tinitingnan.
Well, of course, uh, hindi lang sa Batangas, no, pero dito na rin sa Calabarzon, ano, atin pong tinitignan lahat ng mga warehouses. Kaya nga po pinag-utos natin sa mga provincial directors at sa mga chief of police natin na i-account yung mga warehouses, no? And uh, of course, tignan kung ano yung mga activity doon sa mga warehouses na yun.
May pananagutan po ba L G U and barangay dahil hindi nila na-report agad?
Well, of course, kung uh, darating sa investigasyon na meron nga silang uh, pananagutan, then uh, of course, uh, magsasampa rin tayo ng uh, kaukulang kaso.
Mm-hmm.
Yung, yung mga gamit dito, sir, kailan ba ito tatanggalin lahat?
Well, uh, ang uh, D T I na po ang uh, uh, magtatanggal niyan or uh, sisirain, parang uh, ganun yung usapan na sisirain nila itong uh, mga makina dito sa factory ng uh, mga sigarilyo.
At pakibigyan kami ng background, sir. Anong grupo itong nag- gumawa nito? At paano, meron ba silang gano'ng ay yung background?
Pangalan, sir?
Well, ongoing pa yung uh, investigation natin, no, as to kung sino nga yung uh, uh, may-ari nitong uh, kumpanya na ito.
Ano po?
Uh, in coordination, of course, sa B I R, andito na nga po sila, and uh, sa D T I.
Sino may-ari ng warehouse, ng resort na to, sir?
Well, uh, inaalam pa po natin uh, because uh, ongoing pa nga yung uh, investigation natin. But of course, we have to file the case, no? Dahil pag hindi naman natin uh, ipafile yung uh, kaso ngayong uh, araw na ito is uh, baka sayang lang yung uh, trabaho ng ating kapulisan.
Anong case po yun, sir?
Well, violation ng uh, National Internal Revenue Code.
Okay. And nasan po yung mga suspects, sir, yung mga naaresto?
Well, nakakulong na po sila dun sa station natin, dyan sa Agoncillo Police Station.
Yung Chinese, sir, yung iba, hindi marunong magtagalog, sir.
Hindi marunong mag-Tagalog, so kailangan kumuha pa tayo ng uh, interpreter para makausap itong mga Chinese national na ito.
Okay. Sir, gaano kalaki nawawala sa income ng ating gobyerno dahil sa illegal na ito?
Uh, siguro ang makakasugutan itong mga kasama natin sa B I R, no?
B I R.
Sir.
Uh, good morning, everyone. Uh, so far, uh, ang estimate po natin is yung dito po sa manufacturing site and then plus yung pong sa warehouse um, is twenty million. Uh, estimate po.
Okay.
Bukod pa yung mga gamit, uh, sir, dito yung mga makina, hindi pa na-assess.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Ah.
Uh, kabuuan po nung inventory po na na-confiscate.
Work.
Dito.
Opo.
So,
More or less yun, sir.
Yes, ma'am.
Ito na ba yung pinakamalaki?
Ah, hindi po. Meron din pong iba sa ibang lugar po.
saan, sir, yun?
Ah, last operation po namin is Balayan, Batangas.
Balayan, Batangas.
Yes, sir.
Kailan yun, sir?
Ah, last Uh, uh, basta this year
This year.
This year din?
po, hindi po namin maano po yung month.
Mm, month. Ah.
Pero this year din po.
So, sir, ilang warehouse dito? Ilang warehouse itong uh, nasa Agoncillo ngayon? Ito lang ba?
Uh, isa lang po yung warehouse and then ito lang po yung manufacturing uh, facility.
So, bukod po yung warehouse at yung manufacturing facility.
Yes, ma'am.
Okay. Yung isang warehouse, saan siya naka-locate?
Uh, dito rin po sa Agoncillo.
Pa- paano yung style nila, sir? Paano yung pamamaking ginagawa nila? Pakikwento naman, sir. Pakidescribe.
Uh, regarding dun sa product, siguro po ang makakasagot po niyan ay yung J T I or uh, Japan Tobacco and then Philip Morris. Pero po yung sa side po ng B I R, uh, wala po kasing documentary stamp tax yung product po nila.
Mm.
So, dun pa lang po malalaman natin na hindi po sila nagbabayad ng buwis sa pamahalaan.
Mm-hmm.
Pero may nakita ka din ng documentary stamps. Peke yon.
Yes, sir. Uh, yung documentary stamp po na nakita namin dyan ay from uh, foreign <clears throat> country, hindi
Country.
Country, the Philippines.
po from the Philippines.
Uh,
Ano nga po name nila, sir?
Uh, Derek Baradas po.
Designation po.
Uh, Revenue Officer ng Regional Investigation Division ng B I R.
Okay.
Thank you, sir.
thank you, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Okay.
So, yun, uh, uh, Sir General, ito pong uh, ginawa niyo ngayon, ano masasabi niyo na naging matagumpay po yung operasyon ng P N P dito?
Well, tagumpay ito, no, in the sense na uh, billion-billion yung uh, nawawalang uh, taxes na dapat sana ibayad natin sa gobyerno, no? Yun yung uh, una. And uh, of course, yung mga uh, naninigarilyo, no? Baka naman itong uh, produkto nila is uh, uh, hazardous, no?
Mm.
Or uh, mas malala pa yung uh, idudulot na sakit doon sa mga maninigarilyo nitong uh, uh, produkto na ito.
Opo, opo. So, maraming salamat, uh, sir.
Babala nyo, sir. Babala nyo, sir, sa mga publiko.
Babala, uh, General Lucas.
Well, uh, uh, ako po ay uh, nagbibigay ng babala sa publiko na lalo na doon sa mga naninigarilyo, no, na tignan muna yung uh, produkto or uh, ang pinakamaganda is uh, tigilan yung paninigarilyo, no? Uh, and uh, sa mga uh, mga barangay na merong uh, warehouse, baka po pwede pong uh, i-check ninyo yung mga warehouses na yan. And uh, of course, kagaya ng sabi ko kanina, atin pong inatasan yung ating kapulisan para i-check din yung warehouse. But of course, kagaya nung uh, unang binanggit ko, uh, yung mga L G U po sana is tignan din, no, kung uh, ano yung uh, activity ng mga warehouses na yan. And sa mga nagpapaupa naman, huwag lang yung uh, basta na lang magpaupa at uh, pababayaan na lang kung ano yung uh, magiging uh, activity doon sa warehouse na pinaupa.
Alright. Thank you,
Thank
Thank you so much po,
sir.
you, sir.
sir.
Thank you, General.
Maraming salamat po.
Thank you.
Bali, ilan po ito? Ilan?